Good morning mga kasimple! Ngayon po ay Monday, January 29. Time check, 8:05 a.m. Medyo tanghali na nga po at pupunta tayo sa palengke. Magluluto daw po si Mami para sa aming tanghalian at baon ng dalawang bugok. Tingnan po natin mga kasimple kung ano yung kanyang balak lutuin. Ayan na si Mami. Meron pang labahin, no?
Oo, kaya bilisan mo. Ang dami ko pang gagawin.
Ano bang lulutuin mo?
Hindi ko alam kung ano makita sa palengke.
Bye-bye, Toby!
Bye!
Nandito na po tayo sa bilihan ng baboy. Umabot pa. Kahit tanghali na, may baboy pa. Anong parte ng baboy? Buto-buto? Ha?
Oo, ito na lang.
Ha?
Oo. Oh, buto-buto. Yung malaki, maliit.
Ano?
Pusit. Sepu, sepu.
Pusit? Pag malaki, pusit. Pag maliit, psst lang.
Ano gusto mo?
Kahit ano, bahala ka.
Bukas to ah, hindi to ngayon ah.
Ano yan? Tawag niya, psst o pusit.
Oo, shit lang, shit lang kasi maliit. Gulay na lang.
Gulay na lang, gulay. Stop lang kami dito, mga kasimple, sa bilihan ng cat food, dog food, yan o. Ano naman bibili mo dito?
Wala nang kangkong, kuya. Wala nang kangkong.
Wala nang kangkong?
Sitaw na lang. Sitaw, laban.
Wala nang kangkong. Saan ka bibiling kangkong?
Doon? Hanap tayo doon.
Antayin lang natin si Mami. Bibili lang ng mga gulay para sa aming sinigang na baboy. Ba't dinadamihan mo yung okra mo? Ha?
Favorite nga ni Toby to, okra.
Favorite ni Toby Tob?
Oo.
Kasama talaga si Toby sa sahog sa sinigang. Isama.
Gulay, gulay lang sold na si Toby.
Gulay lang, solve lang si Toby Toby mo. Para kay Toby daw yung okra. Si Toby lang kakain ng okra.
Oo, si Toby lang nga. Huwag mo sasaluhan si Toby.
Ano pa kulang ng sahog mo, Mami?
Kangkong.
Kangkong. O, maghahanap daw kami ng kangkong.
Oo. Doon sa phase 1.
Kangkong hunting kami ni Mami ngayon. Tanghali na kasi mamalengke.
Eh, ikaw kasi, ang tagal mo eh. May labahin pa ako.
May labahin pa. Ayun, marami pa. Dito pa kami bibili ng kangkong.
Kangkong nga kuya, dalawa.
Ayan, marami pang kangkong.
Magkano isa? Wow.
Ilang tali bibilin mo?
Dalawa. Wag mo na ano kuya, meron ako.
13, isang tali.
Grabe no. Okay, 26 na. Kangkong.
Kompleto na ang sahog sa pangsigang.
Ikaw na lang ang kulang.
Si Toby Tob na lang, masarap isigang yon.
Toby-toby ka dyan.
Sinigang na Toby.
Ikaw ay sisigang ko. Mas masarap yung sinigang na daddy yo.
Pauwi na po kami mga kasimple. Yung 1,000 ni Mami, 200 na lang daw natira. Pero bumili naman kami ng dog food na 195.
Cat food.
Ay, cat food pala.
Oh, talaga.
Hindi pala dog food.
Oo.
Bali 505 yung nagastos ni Mami sa aming sinigang, Mami ang tanghali.
Oo, tapos may ulam pa hanggang bukas.
Yung sinigang mo, abot pa ba hanggang gabi yon?
Ewan ko lang sa inyo, kayo, pag may nakikita kayo eh, ginagawa niyo merienda din eh.
Gagawang merienda ng mga anak mong bugok.
Oo. Pati ikaw, pati si Toby.
Malalakas kumain yung mga anak mo eh.
A few inches later.
Mami, may nag-aantay na sa'yo.
Oo, nataon na nga eh. Sarap lang ha, sa baba, lagay ng gulay.
Lagay natin to sa rep, yung baboy.
Hindi ka lalabas.
Ayan na, ayan na ang amo mo.
Hindi ka lalabas, naglalaba ako.
Ay, Mami, tulong mo maglaba para may pakinabang. Ayan o, dami kang lalaban o.
Nako! Eh di, kinalat lang niya ng labahin ko. <laughs> Yung brief mo nga, kinakalat niyan.
Bitob, ano Bitob? Tutulong ka ni Mami maglaba, ha Bitob?
Hindi, dyan ka lang.
Nandito na po tayo sa bahay mga kasimple. 8:30 a.m. Medyo maaga pa para magluto si Mami sa tanghalian. Maglalaba daw muna siya mga kasimple at tayo naman ay mag-e-edit ng mga vlogs.
1 hour later.
Nandito tayo sa aming kabilang bahay mga kasimple. At itong si Mami ay magsisimula ng magluto ng specialty niyang sinigang. Naghihiwa na ng kamatis si Mami. Nagigisa na po si Mami. Golden brown na po yung kanyang bawang mga kasimple. Susunod na yung... Anong sibuyas yan? Ba't dalawa?
Puti.
Dalawang sibuyas mga kasimple. Isang puti at isang native ba yun? Sibuyas na yon.
Sayang kasi yung puti.
Sayang yung puti, yung pambistek. Tapos isusunod na po yung kamatis.
Hindi mo kay Kuya ganyan. Pag nag-isa, lulutuin ng kamatis. Hindi yung isasabi agad ang baboy. Ayan o.
Ilagay na yung aming biniling baboy kanina mga kasimple. Tinadtad mo pa yan.
Tinanggal ko lang yung laman. Hindi ko tinira.
Yung laman na saan?
Ay, dyan din.
Ah, sinama mo rin. Lagyan ni Mami ng konting patis.
Dagdagan natin tubig para lumambot. Tapos tatakpan.
Dinagdagan ni Mami ng tubig, tapos papakuluin
Papalambutin.
para lumambot.
Ihiwalay yung laman sa buto para masarap. Ayan,
Mga ilang minutes yun?
30 minutes para malambot na malambot.
Mga 30 minutes. Yan po mga kasimple. Tinakpan po muna ni Mami at antayin natin lumambot. Mga 30 minutes daw. Napakulo na po ni Mami mga kasimple at nalagyan na rin niya ng sili. Ngayon naman ay ilalagay niya itong mga gulay.
Ayan, sitaw, okra, tsaka labanos.
Anong gulay yan? Yung okra ni Toby Tob. Kay Toby Tob lang ba yon?
Hindi tayo pwedeng kumain nun. Tapos, papakuluin pa ulit ng konti yan. Ha?
Papalambutin mo muna. Huli yung ano, yung kangkong. Dali maluto yun.
Sige po mga kasimple, antayin lang po natin na lumambot tong mga gulay na nilagay ni Mami. Sunduin muna natin saglit si Gerald mga kasimple. Wala kasi silang pasok ngayon. Ito po, kasama natin si Jiro. Ba't ba wala kayong pasok bigla?
Yung room po kasi ng grade 3, 4, 5, and 6 na walang po ng kuryente.
Ano, wala ng kuryente.
Opo. Kaya pinauwi po kami lahat.
Nauna lang umuwi to si Jiro kanina eh. Sunduin natin si Gerald, tara.
5 minutes later.
Dito na po tayo sa may gate ng school nila Jiro at Gerald mga kasimple. Si Jiro na lang ang papasok. Alam naman niya kung nasaan si Gerald. Antayin lang natin saglit mga kasimple. Tinatapos lang daw ni Gerald saglit yung kanyang assignment, sabi ng kanyang tutor.
A little later.
Bye-bye po.
Bye po. Bye po. Bye.
Okay na, Gerald?
Yeah.
Nagawa mo na assignment?
Kaya mo? Kaya mo?
Ha? Uwi na tayo.
Yeah.
Uwi na po kami mga kasimple. Magkakaangkas lang kami dito, mga tatlong pogi.
5 minutes later.
Assignment? Nagawa mo na yan.
Ma,
Ang ingay ni Bitob.
sa susunod na, wag mo na po sunduin yan. Doon na daw matutulog kila Teacher Telma.
<laughs> Doon na matutulog.
Wait you.
Wait, may papakita yan.
Ano, Bitob? Bitob, yung okra mo, luto na, Bitob.
Eh, lalagay natin yung gulay. Tobi-tob! Lalagay tayong gulay, tobi-tob.
Naiinip na si Tobi Tob doon sa okra niya, Mami.
Lalagay na kita eh. Lagay natin si kangkong. Tobi-tob.
Lalagay na ni Mami yung kangkong. Wow! Maya-maya lang ng konti, eh, luto na ang ating sinigang.
Gusto mo yung sahog kita, tobi-tob.
Hindi, yung okra nga inaantay ni Bitob eh.
Tobi, tobi.
Okay na yan, Mami.
Baba mo na, tobi-tob.
May paasim na yan.
Wala pa. Pahuli yun. Alas magkasabay lang sila ng ano, kangkong.
Hinahalong mabuti ni Mami.
Eh, lalagay natin sa ilalim yung kangkong.
Mali ka eh. Dapat pala nasa ilalim yung kangkong. Sana inuna mong ilagay yan bago yung mga karne.
Ikaw ay lalagay ko sa ilalim. Mas maganda. Gusto mo? Lagay ko na yung ano, paasim.
Yung paasim. Kasing asim ba yun ang mukha ni Bitob? Bitob, maasim ba ang mukha mo, Bitob? Ano si Bitob?
Ayun po. Ay.
Ano, Bitob? Maasim ang mukha mo, no, Bitob?
Ito akong bunso.
Apa.
Doon ka sa kabila. Doon ka sa kabila, nak. Yeah.
Antayin lang po nating maluto to mga kasimple. Nalagyan na ni Mami lahat ng mga sangkap. Pagluto niyan ay ready nang kumain. Mami, alam mo na sa susunod ah. Uunahin mong lagay yung kangkong para nasa ilalim siya ha.
Hindi, eto ilalagay ko sa ilalim.
Ha? Sino?
Ito! Ilalagay ko sa ilalim.
Lalagay mo sa ilalim yan si Bitob?
Wow, naman si Bitog. Basa.
Eh di wala nang okra kasi nasa ilalim na si Bitob.
11 minutes later.
Ito na po yung ating ulam na sinigang mga kasimple. At yan yung kanin. Maghahain lang si Kuya Jiro at tayo ay kakain na. Nagsasandok na si Kuya Jiro. Kay Daddy naman.
Okay na po ito.
Okay na. Kakain na po tayo mga kasimple. Mauna muna kami ni Jiro. Si Mami sasabay na rin daw kumain. At may nag-aantay kay Mami. Ayun oh. Yung mahilig sa okra, Mami. Yan na yung mahilig sa okra, Mami oh. Inaantay na. Oh, subo. Wow! Talaga nakatinidor pa, Bito ba? Nalaglag, nalaglag. Patinitinidor ka pa kasi, Bito, be. Nalaglag tuloy.
Isa pa.
Isa pa daw, Mami. Marami kang okra eh. Nakita niya sa vlog kanina eh. Tapos, iilan lang bibigay mo.
Mama.
Mayat.
Mainit daw, Bitob.
Mayat.
Mainit pa. Hipan mo, Bitob. Hipan mo.
Mana, si Mami naman.
Wow! Mami, isa pa.
Mana.
Marami pang okra eh.
Mamaya naman.
Ang sarap.
Ah, masarap daw, sabi ni Gerald. Sarap ba sinigang ni Mami?
This, yeah, it's my very okra.
Ha? Okra.
Ma, that's ma, my very okra.
Ano, Bitob? Okay na?
Apa, apa, apa,
Mamaya na ulit kakain. Aba, sumasagot si Bitob, Mami. Okay na, Bitob? Okay na ba?
apa.
Wow, sumasagot talaga. <laughs>
Kain tayo.
Kain tayo, si Kuya Jiro, nandun sa sala. Maliit lang ang aming dining, mga kasimple. Kaya our simple way of living.
Yummy.
Kaya sana ay panoorin nyo palagi ang aming mga videos para po dumami ang ating mga subscribers at views. Tikman natin ang sabaw ng sinigang ni Mami.
E, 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 A, Kanin.
Ang sarap, Mami.
Mamanas matagay kulay.
Kumusta ang sinigang, Gerald? Masarap?
Yeah.
Masarap.
Okay, Jiro, ayan, napakita mo din.
Si Jiro, nasaan si Kuya Jiro?
Ayun.
Ayun. Ang masarap ba sinigang ni Mami?
Opo.
Masarap.
Yummy food.
Yummy food. Kakain na po kami mga kasimple. At kung umabot po kayo hanggang dito ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon.
Bye. God bless.
Bye-bye. God bless.